Out sa mga vlogger dyan. Lahat, tinatawagan ko yung mga vlogger dyan. Oh. Huwag niyong pansinin si Diwata. Oh. Ang pansinin niyo yung talagang nakikita niyo yung mga content niya. Puro original, walang cutting. Kaya pagka sa mga vlogger, oh, huwag niyong tingalain si Diwata. Kasi lumaki na yung ulo niya. Oh, sumikat siya sa kwan, sa Pares Overload. Oh. Kaya huwag niyong pansinin kasi tumigas na yung ulo niya. Oh, pag may vlogger na lumapit sa kanya, wala. Dinededma niya. Kaya kayo mga vlogger, huwag niyo siyang suportahan. Ang suportahan niyo yung taong kwan, yung kagaya ko na vlogger din, oh. Oh, yan. Oh. Suportahan niyo ako, mga idol. Oh. Lahat ginagawa ko. Nakikita niyo naman yung mga content ko. Okay. Maraming salamat. Peace out.